Lahat na yung passion na ibinigay natin, yung motivation, yung determination, inilaban talaga natin to in and outside of the camera. At alam nating lahat yan. At syempre, andito ako, yung purpose ng Apoy ay hindi lang kung hindi magalit, kung hindi maging passionate, but also to bring warmth and comfort sa mga bahay natin, di ba? At sa mga manonood po, andito po ang Encantadia Chronicles para maghatid ng pag-asa sa ating lahat na sa lahat ng delubyo na pinagdadaanan ng mundo natin, basta ang mindset mo at ang puso mo ay totoo, lahat ay posible. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at gusto ko lang din magpasalamat sa apat sa inyong mga sangre. Bea, Tera at Adamos, maraming salamat dahil kasama ko kayo sa journey na to. At naging malakas ako at matatag at mahusay nang dahil sa tulong ninyong tatlo. Maraming maraming salamat sa aking Ada Pirena, sa pagbasbas mo at sa pagbibigay mo sa akin ng lakas. At kay Danaya, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Andito na po ang Encantadia Chronicles, ang bagong henerasyon ng mga Encantadia.